Hello guys, good afternoon. So ayan nga, ngayong araw na ito guys ay aalis ako, nakagayak na ako para pumunta sa aming ate na ngayon ay kaarawan niya. So ayan nga ay invited tayo kaya gayak na tayo. Dapat nga ay kaninang umaga pa ako pupunta doon dahil medyo marami tayong gawain dito sa ating bahay ay hindi muna ako nakaalis at ginawa ko muna yung aking mga gawain dito sa bahay tulad nga ng paglalaba, paglilinis na sa bahay na dito. And pagkatapos nga at tanghali na ay natapos na rin, ang ginawa ko ay gumayak na rin ako at para makapunta na doon sa ate ko doon sa lugar ng Novaliches. Gayak na rin tayo at makaalis na at para makapunta na tayo ng maaga doon at syempre tutulong tayo doon sa mga magluluto. Ayan, mayroon tayong mga kasama doon na magluluto. At kanina nga ay message na sila kanina kung anong oras nga raw ang aking punta doon. So sinabi ko nga na baka tanghali ay pupunta ako doon kasi may mga gawain pa ako dito. Kaya ngayon ay nakagayak na ako para pumunta na nga doon. At mag-ayos-ayos naman tayo ng kaunti guys. Dahil pupunta nga tayo syempre sa may birthdayhan ay marami tayong mga makakasalumuhang mga tao doon. At tara guys, samahan nyo ako na pumunta doon sa aking ate sa lugar na Novaliches para maki-birthday.